Tabang di ka ka-eskwela. Eskwelahon nimo nga wala wala gyud di absent.
So mayroon po tayong na-ispatan dito na parang isang pamilya po na gumawa ng basket pa. Kausapin natin sila, baka naman mayroon tayong matutulong. So samahan niyo po ako mga kapatid. Ano yung gibuhat eh?
Basket weaving.
Basket weaving.
Oo.
At saka si Kuya, ganun pa rin yung paggawa ng basket weaving.
Oh.
Yan, maganda ang pagkagawa oh.
Basket.
Basket na ni Kuya.
Oh.
Unsa may nga naning basketa Kuya?
Wa mo ni kaldero.
Kaldero, amo ni yung finished product.
Hmm.
Ito po yung ano, finished product. Yan. Ayan po. Ito ba yung hanap buhay ninyo kuya?
Hmm. Mura.
Paggawa? Magkano po isa niyan kuya? Pila po sana?
250.
250?
Wa ko nang kilalos eh.
Yan na 250 daw pag matapos na. Kasali yung ano kuya, yung takip, yung taklob.
Yung tabon.
Pila ka buok yung mahuman pod nana.
Ah, usar ka bo, usar kay nani ay.
Usa lang.
Kay kuan man kayo, gugol man.
250, 250 no?
Hmm.
So maka ano na, kabili na ng bigas no?
Oh, ikaw kita bugas.
Ano ba yung materialis na ginamit niyo kuya?
Kuan may gitawag mi siya wikir.
Wicker?
Hmm.
Ganun ba? Ah, ang tawag ani kuya, wicker? Yung parang kaldero.
Wikir. Oh.
So ang mga materialis, saan po ninyo kinuha kaya?
Diha ra po sa mo handosa na ni. Silbi.
Ah, sila ang mag-supply sa inyo ng mga materialis.
Oh, murag angkat lang silbi ba ana.
Ah, ganun po ba?
Kuha na po niya nigsubay na.
Pangalan na mo kuya?
Ide
Idi, ilang taon ka na rin? Ilang sa edad?
59 na kurong Oktubre pohon.
Imong asawa, kuya?
Oh.
Yan, pangalan mo, te?
Elena.
Si Elena. Oh, ganun pa rin yung ano ginagawa ninyo.
Oo.
Gumagawa ng anong tawag, ate?
Basket weaving.
Basket weaving. At saka anak mo, si Nini.
Charlene.
Ha?
Charlene.
Charlene. Marunong gumawa si Charlene, oh. Unsa may kuan ani, te?
Uli na eskwelahan, maglag na na.
Maglasi kini te, unsa para unsa ni te? Taklob takip.
Tabo na sa dako nga kuan, lubot pa na siya kay pasakaanan pa ko na.
Ba?
So, mao gini yung gibuhat ni Inday kung wala sa klase.
Ya pa. Lubot kay
Kamo pamilya ate, yung maghimog basket ate.
oh,
Mao ra gini inyong pangabuhi ate.
mao ra gyud. Wa gyud lain kay di na pud siya kapanarbaho og lain kay sugmat man iya ang gimo pud nga
May karamdaman na si kuya. So ito na lang ang
Sakit man sa iyang hawak. Nya malipong man siya mo kat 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 nas tumoy.
unsa day trabaho sa una ni kuya?
Panday unta siya sa una nya.
Ah, panday.
Ipaurong na lang nako kay malipong man siya nya. Simbako niya mahuog sa tumoy. Mao nang kani na lang among gilagi sige. Nya mo semana rin tawo miglibo.
So kamong tulo ate, dako gyud mag
Nya kuhaan pag bugas, sudan ang semana.
1,000 lang ang kikitain niyo sa isang linggo. Magkano ang isa na yan ate?
Kani kuan ni siya 150.
Magmahumanin nimo? 150. Si Inday, maka pila pa kubok mahuman ni Inday sa usa ka adlaw?
Usa ra po kabuok kailangan kay taon siya manlaba, manahod nya mangahoy pa gyud iya man.
Meron sa edad nimo ate?
149 na ko karong Disyembre pohon, 40.
Ah, imong bata pila ka buok sad?
Kuan ni siya. 7 nya naminyo namang uban.
Ah, mao ba? So, mao na lang ni nabilin sa imo ha. Unsay pangalan nimo, Inday?
Charlene.
Charlene. Buutan gyud si Charlene no, kay tabang siya sa iyang mga ginikanan ba. Tumulong sa kanyang mga magulang sa paggawa ng basket. <clears throat> Basket weaving, no?
Tabang siya kay kung mag-inan di ka tabang, di ka ka-eskwela kay unsay gani sir ma-absent siya kay wa man gyud ko'y kapabaon niya nga ang eskwelahon nimo nga wala-wala gyud di absent sila. Mag grade 9 na na siya ron sunod abli po.
Ah, Charlene, no? Mag-grade 9 na ngayong bukas. Ang bukas, sunod na bukas.
Yang usa mo grade 5 pod. Duha na pud ka tuig mo grade 7 na. Samot gyud ni pituos kay kada kuan exam bayad tag 110.
Mao ba te?
Yan lain pa nang ilang tinuoy.
So, maayo kay mabuhat si Inday, oh. Kuti man kay ni buhaton din, no?
Kuti ay yung ilang pagsugod na diri oh.
Kini nani dagko te, pila sa ang buok ani?
Mahal ang dagko aning inani oy, naa may dagko. Tag kuan na ang buok, 13 ana. Depende sa kuan.
Yan po. Pamilya po silang gumawa ng basket weaving po. So ganito sana, no, sa mga tinutulungan natin na mayroon talagang pag-abalahan ba kung walang trabaho ito mag-weave para may kita, may panustos, no, sa ating pangangailangan. Kung si Charlene kanang mag-grade 9 na kasunod, unsa pod imuhang kanang imuhang gamitonon sa sunod nga eskwela, imong
Sili ta siya pangandoy ang kuha sa cellphone niya wa ko'y kapalit.
Wala siyang cellphone. Gamit ba ang cellphone, Charlene, sa inyong eskwelahan?
Mag-search
Gamit kaayo kay kanang mag-research lagi mi.
Kanang mag-research mo?
Na grade 9 importante kaayo.
Sa grade 9, importante gyud ang cellphone. Sa grade 8, kanang magamit na ba ang cellphone? Sa grade 8 nimo nya, wa man kay cellphone, unsa ra nimo pagkuan?
Gamit na. Kuan, manghungo ko sa akong classmate.
Kuan man ka. So imo yung pangandoy nga naa kay cellphone imo kaugalingon. Sa may unta no, na makakita po sa tuang mga sponsor. Si Charlene po nangandoy po sa cellphone kay sige ra kuno siya panghuwam og cellphone siyang classmate. Gawa sa cellphone, Charlene. Unsa pa imuhang mga kinahanglanon sa sunod nga kanang
Ay, sa school supply, mga sapatos.
na wala di kay sapatos?
Wala na. Magsinilas jud ko.
Magsinilas ka? Okay ra sa inyong school nga magsinilas.
Hindi talaga eh, pero wala man.
Oh, giukihan na lang sa inyong teacher. Sa grade 8 na ba kay award? Na ba kay nauna ba ka?
Wala.
Wala.
Kay na may daghang absent.
Ah, marami kang absent. So, ito po yung ano ginagawa ni Charlene. Ayan. So, kailangan talagang ipitin siya, no? Para hindi siya mahulog.
Para mahugot.
Ito po yung takip sa basket. Yan, ito po yung trabaho sa pamilya po. Yan. Wala bang, hindi ba ninyo na ranasan na magkaroon kayo ng back job, ate? Yung reject ba?
naa pod eh. Mabalik pod usahay ma-reject pod nya.
Ha?
Samot kay may kalisod kay ni ka-reject. Silbi ang among i-deliver ron sunod na ilisa naman lang pod.
Oo ba?
Oh, nya mo to nga magpakautang-utang lagi.
Pero tagsara po ma-reject, ate.
Aw tagsa ra pod noon.
Ilang taon ka na, Charlene?
14.
Mag-40 na?
Hindi. 15.
15 tungtong 15.
Ah, mag-50 na?
Ah.
Running 15? So, mao gina imong gitudlo sa ilahan kay nga kanang mutabang sa inyo ha og walay kanang eskwela.
Oh, uli kay sa eskwelahan sabay og lungag nya mag sabin puglaan na nya.
Maayo kay di siya molaag no kanang sa mga barkada niya ba?
Ah, wala oy. Di man ko mosukot kay babae baya.
Mao gyud.
Kuyawan ta to nga tudloan gyud nako nga basket lang itabang gyud nya.
So, masipag si Charlene.
Malaba mangahoy mao ra na ilakaw mangahoy. Nya dad-on po niya iyang manghod di niya ibilin.
Mao gyud. So imong pangarap, Inday, nga magkaroon kayo ng cellphone at saka mga gamit sa school, no?
Kuyog silang duha mangahoy.
Sabi mo wala kang sapatos talaga? Wala kang sapatos eh.
15.
Sinilas ka lang sa paaralan. Ang Ngayon po ay meron po akong maibibigay sa inyo po. Sana makabili kayo ng, hindi man kayo makabili ng cellphone kasi hindi naman gaano kalaki yung ibibigay ko sa inyo. Pero makabili kayo ng sapatos gamit sa paaralan. Ha? Ito po, Miss LC 130, maraming salamat po. Sila po ang napili kong bigyan ng biyaya kasi si Charlene sa susunod na pasukan, wala po siyang sapatos, gamit sa paaralan. So ito lang po ang hanap buhay nila. Nabay masobra-sobra ate sa inyong kita ni.
Wala. Igo-igo ra gyud.
Igor sa inyong pagkaon, pangbaon lang.
Kabilin-bilin ko sila og pambaon, pambaon. Nya og mahutdan ko, paabseno na ko sila. Absent
Nganugon sa imong pabsinon te kay walahin na sa klase.
wala man ba nya maluoy man pud ta nga walay may mabaon sir.
Karon din ako ihatag sa inyo ha. Nautpog ko nga katabang ko ni sa pag-eskwela ni Charlene karong sunod nga abli ba no? Kapalit siya og sapatos o kanang mga gamit sa paaralan. Yan po, ito po. Kanino ko po ibigay? Sa inyo na lang, Nay.
Oo.
Ito po, Nay. Tanggapin po ninyo, Nay. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Maraming salamat po, Miss LC 130.
Thank you kayo nga nakadawat mi aning kuan na karong hapuna wa mi magdahom ma-vlog mi. Pasalamat ko sa sponsor in town ani si Ate LC. Maraming salamat po.
Ang salamat dako na kining tabang sa mua.
Makabili ka ng sapatos.
Atuan ko ni bugo ugma pohon.
Pupunta kayo sa bayan bukas.
Aron makapalit ko og bugas og sud-an niya. Gamit nila. Apura ko lang sila notebook silang duha.
Magsusumikap lang ba, no?
Kami gyud diri ma.
Para merong
Ari ra mi diri maglalara gyud mi diri maghapon.
panusto sa ano
Say gani kanang ting klase over in town ko kutob mga alas 11, alas 10.
sa gabi na.
Kay para lagi makabawon sila. Nya labi na kanang amutan, amo buntagay ko usahay.
Mga
Kay para makaamot ko. Kay muhilak man ug di na ko maamutan kay di ko na siya ma-cleared.
Mga bas.
Mao man kamot ko magbuntagay.
Salamat kayo sa una tanan sa Ginoo gyud nya ikaduha mo og ang kanang mga nagpaluyo sa inyo hapon.
No.
Wagi ko magdahom kay niar ko res puno as mangga lang sige tusok-tuslok na ning basket niya wag ko magdahom maagi mo. Ginoo ra mo'y magbawas sa mga sponsor niya.
Ito po. Oo. Sana makakatulong sa inyo kuya.
Salamat kayo. Daghang kayong salamat sir.
Sige po kuya ha.
Sige, salamat kayo sir, salamat.
Hindi magtatagal kasi ano, hihap ko na.
Oh, sige.
Ate.
Oh, daghang kay salamat sa inyo ug sa mga Paluyo sa inyo ha.
Sige, salamat.
Oo.
Tagaan sila kabaskog sa lawas nga. Daghan pa mong tao nga matabangan.
Mm. Sige. Charlene ha, magpakabait, mag-aral na mabuti sa atin. Ha? Huwag palaging mag-absent. Mm. Sige ha, kanang okay, di rin madugay inday ha.
Ah, sige, salamat.
Mag-aral na mabuti.
Salamat kayo.
Oh, kuya.
Sige.
Sige, bye-bye.
Sige, bye-bye.